Sa kuha ng CCTV sa isang dormitoryo sa Barangay Tamag, Vigan City, Ilocos Sur, alas 2:21 ng madaling araw kahapon, kita ang pagpasok ng lalaking ito sa dormitoryo at tila tinatakpan ang mukha. Makalipas ang 4 na minuto, kumaripas ng takbo papalabas ang lalaki na may hawak na cellphone na ninakaw pala nito.
According to our interview sa ating victim, sir, is nung around 2:30 a.m. na tulog po siya, sir, eh, suddenly alipungatan po siya sa kaluskos ng movement around her room. And ito po yung dahilan kaya siya napabangon. At doon nga niya po nalaman na nawawala ang kanyang cellular phone and mga laman ng kanyang wallet na amounting to 1,200 in different denominations, sir.
Kinilala ang biktima na isang 22 anyos na babae na isang criminology student na agad inireport sa mga pulis ang pangyayari. Pero sa tulong ng tracker ng cellphone ng biktima, agad natunton ang suspect sa bahay nito at kinilala itong si Rolando Perez, 38 anyos, at residente ng Barangay Gimod, Bantay, Ilocos Sur. Nabawi ang cellphone ng biktima na nagkakahalaga ng 73,000 pesos, pero hindi na nabawi ang wallet ng biktima.
Nakabukas daw po kasi yung gate ng dormitory, sir. And yung window po ng ating victim, nakabukas din, sir, kaya nakikita po yung loob ng kwarto. Yun po yung way niya na paano niya binuksan yung pintuan kasi magkatabi lang daw po yung window ng victim tsaka yung pintuan po.
Sa imbestigasyon ng Vigan City PNP, kakalabas lang ng suspect mula sa kulungan noong January 22 dahil sa kasong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunitions Regulations Act at paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Payo naman ng PNP sa publiko,
Be vigilant po sa ating paligid. Make sure po na nakasara at naka-lock ang ating mga pintuan, gate, windows po bago tayo po matulog. And ito is to avoid giving opportunities po sa ating mga would-be criminals na may intention ng pagnanakaw and other crimes.
Sinampahan na ng kasong theft ang suspect at ipinasakamay na ito sa Ilocos Sur Provincial Jail. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.